Morning po. Diyan po si Tatay Jaime. Hi sir, good morning po. From Senate, nagpunta po kami dito sa Baguio kasi nakarating po kay Senator na lumapit daw po kayo sa R T I A Benguet.
Opo, ma'am.
Okay, Tatay, anong nilapit mo doon?
Uh, nagbabaka sakali po ako kay Senator uh, na makakahingi ng konting tulong gaya ng pinansyal, ganun po, ma'am.
Ilang taon ka na ba na taxi driver?
Uh, anim na taon na po akong nagta-taxi driver, ma'am. Mahirap dahil sa kailangan mong tiisin ang pagod, puyat, gutom, saka so, sipag at tiyaga lang para makakita ng kwan, pang tustos sa pamilya.
Ilan po ba ang anak niyo, sir?
Bali pito sila, ma'am.
Kumusta naman yung kinikita niyo sa pagiging taxi driver at paano niyo po napagkakasya yon sa pamilya mo?
Kinikita po, sapat lang po kung minsan medyo kulang, pero natutustusan din naman namin yung pangangailangan ng pamilya dahil sa nagtitipid na rin kami, yung mga hindi kailangang bilhin, sinasantabi mo na lang muna namin. Gaya na itong mga tanim namin dito, nakakatu- malaking tulong din po itong tanim namin dito sa pang-ulam dahil kung wala kaming ulam, pwedeng pumitas, gigisa lang po, pwede na pong pang-ulam po yun.
Naibebenta niyo din po yan?
Opo ma'am, na ibibinta namin, pipitasin po namin kasi mag-order sila ng kwan, baka may bunga ng sayote kayan sabi. Kung nataon naman na meron, ayun po, uh, dadalahin na namin. Kung minsan, sampung kilo, ganon.
So ang kapalit po nun?
Ulam din po.
Kaya lang, syempre, hindi naman po lagi may bunga.
Opo ma'am, gaya nito, uh, hindi na ganong mabunga eh.
Ano ba to, Tay? Yung taxi mo sa inyo po ba o nagba-boundary lang kayo?
Uh, nagba-boundary lang po ma'am. Mm.
Mm-mm. Magkano po ang boundary sa isang araw?
one thousand one hundred po ang isang araw ma'am, pero uh, six o'clock in the morning hanggang alas diyes ng gabi lang din po. Mga sixteen hours po yun. Labas na po lahat, uh, nakakapag-uwi naman ng kwan, mga isang libo, pero kinaumagahan wala namang biyahe kasi uh, may kapalitan po ako ma'am.
Mm, so every other day.
Every other day po ma'am.
So parang five hundred po ang araw-araw na budget nyo.
Ang araw, opo. Oh, ganun po ma'am.
Nagkakasya yun, Tay?
Uh, pinagkakasya na lang din po ma'am dahil ang pero inuuna ko kasi yung ano yung mga baon ng mga bata, kung may matira, yun pang pangkain namin, ganun po. Kasi mayroon din pong ini-extrahan yung misis ko, pag wala akong pasok, siyang pumapasok. Kaya nakaka malaking tulong din yung sweldo ng asawa ko.
Sa pagbabiyahe nyo, Tay, ano yung mga na-experience nyo na mahirap?
Ang mahirap po sa pagbabiyahe, yung lulukuhin ka, ma'am, ng pasaheros. Ayun po, ah, halimbawa, maghati, ah, kukunin mo dito sa may kwan, sa may city proper, na magpapata-, magpapahatid sa napakalayong lugar. Sa, siyempre dito sa bundok-bundok po, liblib ng paghahatid ng mga eighteen kilometers, ganon. Tapos, paghahantayin ka, ah, kuya, pwede po bang antayin niyo ako, kukuha akong pamasahe. Tapos, hindi na po babalik yun.
Ilang beses niyo naranasan yan, Tay?
Dalawa po, ma'am. Yung isa, may box na dalang karton eh, dalawang box ng karton. Pero doon sa pinag-pick upan ko na area, ano po siya, may pumara, tatlo. Yung isa ang pinasakay. Nagpahatid, mas malayo na naman yung hinatiran ko doon. Mga, kung balikan yon, nasa one thousand siguro ang patak noon. Pagkahatid ko, uh, sandali lang po kuya, uh, kukuha ko lang pamasahe, iwan ko na lang itong grocery ko, sabi niya. Ngayon, nagtiwala ako kasi may karton na dalawa na kuan, grocery. Sabi niya grocery, nakatali pa nga po. Mga twenty minutes, wala pa rin, hindi ko mapalagay. Sinubukan binuhat yung karton, may isa mas mabigat, yung isa mas magaan. Kasi siguro yung mas mabigat ang binuksan ko. Ngayon, basura pa lang laman. Uh, hindi na po bumalik yung tao.
Oh. So yung mga bata, Tay, yung mga anak mo, kumusta naman dito?
Uh, okay naman po sila, ma'am. Uh, andyan po sila sa bahay ngayon. Hindi ko, hindi po sila pumasok kasi yung dalawa, ay may ano pala sila, yung uh, tawag doon, yung intrams ata nila. Kaya wala silang, wala, wala kaming narentahan na pang yung costume, yung, yung costume dito sa kwan. Kaya hindi ko na pinakwan.
Bakit walang narentahan?
Eh, wala pong pera, ma'am. Walang pera. <laughs> Nalulungkot pa ako, ma'am. Uh, sakit sa puso. Gustuhin ko man na pumasok yung, ay, maki-attend sila kasi excited din yung anak ko eh. Eh, walang-wala talaga, ma'am. Kaya sabi ko, ah, tiis-tiis na lang muna, sabi ko. Total, importante sa atin, mas uh, malusog ang katawan natin, walang nagkakasakit, sabi ko sa kanila. Sa bawa Christmas na lang babawi ka ako sa mga anak ko eh. Kaya pagsisikapan ko pong kikitain yung kailangan nila sa Christmas kasi may party sila, doon ko na lang siguro babawiin.
Ano ba mga kailangan pag Christmas party?
Uh, bagong damit po, yung mga pang-exchange gift, sapatos, ganon.
Tapos, darating pa yung Pasko, Tay. Siyempre, kailangan din ng pamasko. So, ano pong ginagawa nyo ngayon?
Oo nga po, ma'am.
Paano nyo pinaghahandaan?
Uh, yun lang, baka <laughs> wala siguro, ma'am. Uh, pero sisikapin pa rin.
Okay, ilan ba sila? Two, four, five. Nasaan yung dalawa, Tay?
Yung isa po nasa school po, pumasok kasi. Yung isa naman may si, doon na sila, doon, oh, may trabaho, saka doon sila nakatira sa kapatid ng asawa niya.
Mm-mm. So, tatay, sino yung mag-i-intrams dapat?
Ito dala, ito po.
Tsaka, ayun.
Saka ito.
Ano dapat costume mo?
Yung baha.
Ha?
Yung baha.
Bahag? Ta, bakit magkano ba ang pangrenta? Ito si nanay.
Ang kuha ko dati nasa four hundred yun. Hindi ko lang alam ngayon kung magkano na.
So, hindi na po kayo nagtanong.
Hindi na.
Bakit?
<laughs> Walang pang.
Bilang nanay, paano niyo pong nababudget yun?
Hindi.
Hmm?
<laughs> Hindi ko alam kung paano budgetin. Kulang sa pangkain pa lang.
Yung five hundred?
Sa oo, sa pangbaon pa nila araw-araw. Mi ano na nga lang ang kain nila, two times a day na lang.
Sa umaga kape, tapag babaon sila hapon, ganun.
Magkape na lang, wala nang almusal.
Paano yung baon nila, Nay? Kung lahat yan nag-aaral.
Yung baon nila sa kasam fifty pesos po kasama na pangkain nila dun.
fifty pesos ang baon nyo, ikaw?
Fifty po.
Paano mo napapagkasya yun kasama pagkain?
Minsan hindi po ako nagre-recess kasi kulang po yung ano, yung bilihin po kasi sa kantin namin mataas po.
Ba't parang naiiyak ka, nalulungkot ka?
Hindi kasi
Bakit? Mahirap, lalo na ikaw dalaga ka na, fifty pesos. Siyempre, yung mga classmate mo, may mga nabibili na hindi mo nabibili. Tama ba ako? Ha? Oo. Mm, kasi,
Minsan din po kapag ka nag-online class po kami, wala po akong ano, hindi po ako nakakasali kasi po wala akong cellphone.
oo. Sinasabi mo kay tatay?
Nanghiram po ako ng cellphone sa kanya.
Tatay, pag ganun yung sitwasyon, anong ginagawa mo?
Ayun, iniwan ko na lang po yung cellphone ko sa kanya. Tapos, pag babiyahe ako kasi kailangan ko rin yung cellphone kasi pag babiyahe ako eh. Ang kwan lang, yung mga tumatawag na pasaheros namin, may mga regular kami na pasaheros kasi, tumatawag po sila para magpasundo, ganun.
Ngayong magpapasko, may, may mga hiling ba kayo? Ano ba gusto niyo mangyari ngayong Pasko? Ito si ate.
Pang online class po.
So, simula nung nag-aral ka, walang cellphone. So, pa ang ginagawa mo, nanghihiram ka lang. Hindi naman nakaka-apekto sa grades mo.
Hindi po, may mga namimiss po akong activity na hindi ko po nagagawa.
Mami, sabi mo fifty pesos. Yung eskwelahan ba nila mula dito, gaano kalayo?
Diyan po sa nilalakad lang nila.
Mga kwan lang po yan, mga three hundred meters po mula dito.
So, kaya naman lakarin.
Hindi namin talaga pinapaano sa ano kasi wala pam pamasahe pa madadagdag.
Oo.
Diyan na lang talaga sila sa malapit.
Pati,
Oo. Pero yun nga po, hindi naman siya ganun. Kaya naman lakarin everyday.
Mm, nilalakad lang.
opo ma'am. Ito bahay namin, renta, renta rin ito eh. Hindi kami, nagirenta rin po ako.
Mag, oh, nagre-rent din po kayo.
Oh. Buti nga mabait ng may-ari.
Magkano po ang rent dito?
four thousand po.
So, isa pa yun sa gastusin.
Oo, isa pa sa gastusin po yun ma'am. Mm, kaya po napilitan din pumasok ito.
Sino magki-Christmas party sa inyo?
Sila po mga bata.
Sila po lahat.
Lahat kayo?
Oo.
E kayo ate, paano yung Christmas party nyo?
Yung magko-cosplay po kami ng costume, ganun, gagaya kami.
Gusto mo ano?
So, paano yun? May pang-costume ka?
Wala pa po.
Paano gagawin mo pag wala?
Baka po hindi na lang ako mag-a-attend siguro.
Pagpapasok po sila, ah, hindi po sila naka-uniform, eh, kasi wala po silang uniform. Hindi ko po sila nabilihan ng uniform nila. Kaya, eh, kulang po sa budget.
Bakit?
Yung pinagliitan po kasi nito, yun na ang uniform nitong isa ko.
Yes.
Yun na po ang ginagamit niya, yung pinagpasa-pasa.
Mm-mm.
Yan.
So kasi patapos na ang taon, ma'am, di ba? So buong buwan na to, wala silang school uniform?
Wala po, nire-require nga, hindi ko po naanuhan. Hindi ko po talaga nabilihan sila.
Ate, sa inyo okay lang? Kumbaga sa school o talagang kailangan?
Kailangan po.
Ikaw lang din naka-uniform?
M- Meron, nagkukwent po ako, nag, nung nagbablouse na lang po ako ng white. Yung sa kuya ko po, sinusuot ko.
Ng white.
Tapos nagbablack pants na lang ako para formal po.
Pero yun nga po, dahil darating po yung Pasko, si Sir Raffy may kaunting tulong lang po, pamaskong handog para sa mga bata. Ito, tay. Yan. Okay. Nagpadala po si Sir Raffy ng mga groceries, pang Noche Buena, para at least salo-salo kayo, hindi na natin kailangan pagkasyahin yung five hundred kasi baka parang dalawang kilong spaghetti lang ata yun, ano, Nay?
Kulang pa.
Kulang pa. Pang ilang kilo ba yung buong pamilya?
Sasaing po ako ng sina yung ng bigas, ba kulang po yung yung sinasaing ko kasi nag pinaghati-hati namin sa kanin pa lang. <laughs>
So kung maghahanda naman, ano bang gusto mong handa sa Pasko?
Graham. <laughs>
Graham!
Nagtitinapay lang po kami pagka Christmas.
Tinapay lang.
Tinapay at saka peanut butter lang, yun lang.
Hindi kayo naghahanda.
Hindi po, hindi na pinag-aanuan yun kasi walang pang ano talaga.
Uh, nakiki, nakikikuan na lang sa mga naghahanda.
Nakikikain po kami sa iba.
<laughs> Ayun.
<laughs> No.
Oo, yan. Sakto, Nay. Tay. Ayan, Nay. May bigas. Okay ba to?
<laughs> Ay,
Mga ilang <laughs> araw kaya to?
mga dalawang linggo siguro.
Ano po yun? Dalawang linggo.
Dalawang linggo.
<laughs>
So dito, may mga pang Noche Buena na po. May mga spaghetti dito, pansit. Kompleto po. May mga sabon, groceries nyo po, pagkain po ng mga bata. No? Yun nga po, hindi lang po dyan nagtatapos yung tulong ni Senator, no? Tay, forty thousand pesos po ito, ha, nanay? Ako, naiyak si tatay.
Mabibili ko na yung mga gamit ng anak ko, ma'am. Mga kailangan na sila sa school. Mabibili ko na po.
Tatay, tanggapin mo. Ito po, forty thousand pesos para po ito sa inyo, para sa darating na Pasko, mabili nyo po yung mga gusto ng mga bata, ha? Yan, tay.
Yes.
Maraming salamat po.
Sa, sa sobrang saya kasi maramdaman naman nila ngayon yung gusto nila talaga na hindi sila nakakakain ng ano, yung mga na ganyan, may pagkain ngayong Pasko. Saka yung pangangailangan nila sa eskwelahan, ma mabibigay namin ngayon.
Nila.
Para sa kanila lahat po ito, ma'am. Ah, tapos yung kikitain ko na lang sa pang-araw-araw namin, ilaan i- sa kanila yung mga kailangan ng anak ko na cellphone sa online nila, gagawi, bilhin po namin. Tapos yung mga iba po pag sobra ay itatabi po namin sa pamasko, pag Christmas party, kahit hindi na, basta lang may konting salo-salo, ay importante, hindi namin sasayangin ito sa kung saan lang.
Pamasko.
Ah, ilaan ko lahat sa kanila, ma'am.
Ate. Yung forty thousand pesos na yun, galing yung kay Senator. Ngayon, may pang Christmas party ka na.
Meron na po.
Eh, bibilang ka raw ni tatay cellphone. Masaya ka?
Sobra po.
Sir Raffy, Idol, ako po'y nagpapasalamat sa mga biyayang pinagkaloob niyo sa amin, mga groceries, at saka sa itong cash na pinagkaloob niyo sa amin, Idol. Ah, napakalaking tulong po sa amin ito para sa pamilya ko. Pagpalain pa po kayo ng buong Maykapal para marami pa kayong matulungan na kakatulad naming mahihirap. Merry Christmas, Idol Raffy!
Merry Christmas, Idol Raffy!